Good morning. Magandang Martes po ng umaga. Good morning Facebook. Good morning YouTube. Ere, binabakbakan na nila yung ating pangarga kahapon, mga katasyo, yung pinikap. Go! Talop na. Ayan guys, tinatalo pa na nila. Tinatalo pa na yung dapat talupan. Siyempre, shoutout kay Boss Robert. Boss Robert. Saan kaway naman yan, idol? Ayun, medyo malabo lang yung camera kasi medyo madilim, mga katasyo. Ayan, sa mapagpala po ngayong Martes ng umaga, guys. Dito tayo sa warehouse ng aming bossing. Yan, shoutout kay bossing. Siyempre, sa bossing namin. Yan yung ating mga matitigas na kasama ngayon. Yan, siyempre, lubid. Lona muna pala. What? Goma. Tapos lona, lubid, mga katasyo. Ayan, ganyan kahirap yung ganyan katrabaho pala yung ano, yung ganyang drop side na truck, mga katasyo. Alam niyo naman pagka drop side, medyo matrabaho, mga guys. Mga ka-truck driver, syempre. Shoutout po sa lahat. Yan o. Warehouse Santa Rita. Shoutout sa lahat po, mga katasyo.
Savage!
Ayun o, may 10-wheeler din dito. Binabanatan ng ating mga truck helper. Silipin natin. Taga ano yata ito eh. Ano ba rin, Mindoro? Taga Mindoro. Oh, shoutout. Shoutout, idol.
Shoutout.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ay, nakakapogi. Pogi talaga ng kasama ko na to ah. Ayan guys, oh. Yan yung pinupuno nila. 10-wheeler. Pero marami naman sila, mga katasyo. Ayan yung truck. Trucking yan na pa-Mindoro. Mindoro pala yan. Eh, taas ng karga. Ayan, ganyang araw-araw na trabaho rito, mga katasyo. Talagang pagpapawisan pati itlog mo. Ayun, oh. Ito nyo, ginagawang bola, oh. Yan po yung mga uri ng trabaho ng mga truck driver dito at saka truck helper, mga katasyo. Tayo magmamaneho, sila bubuhat. Taas, oh. Galing ng kamador. Dal. Ang galing ng kamador, oh. Ayun, oh.
Ayan, dun manggagaling yan. Tapos, ayan na. Ah, bumaba na, ayos na. What? Masyadong mataas na. Yo, syempre unit natin na yun, no? Binabakbakan na rin nila. Shoutout! Ayan, mga katasyo, bakbakan na. Ayan mga guys, ayun yung checker namin, no? Ayun. Pagtago lang. Eh, sa may Angat Bulacan mga katasyo, ito. Sobra ano. Sobra po init mga katasyo. Kaya kita niyo naman, no, galit na galit yung haring, haring araw mga katasyo. Kaya, grabe sa init oh. Tapos yung mga pahinante natin, syempre bumabakbak na naman mga katasyo. Ayan, naka-nylon na. Baba tayo. Woo! Init, init, init. Init mga katasyo. What? Yeah. Kaya tutulo talaga pawis mo. Lalo sila. Ating mga helper. Yo, salamat sa pagsama ngayong biyahe. Araw po ng Martes mga katasyo. Init. Yeah. Tapos mamaya uulan. Ano yung tali? Tinitintas na ng ating dalawang poging pahinante. Ayan, bakbakan. Sobrang init. Ayan, sigurado yan. Siguradong ball yan, ano? Ball, hindi naman. <laughs> Ando yung sako ah. Pakilagay mo sako na pare. Para bukas pagka pumikap tayong dalawa eh. May biyahe ka bang malayo?
Ha?
May biyahe ka malayo?
Oo, sasama ko ni Ronald sa Ilocos.
Ayun, Ilocos. Malayo biyahe yun ah. Kanawa ko isa.
Ayan. Ayan, ganyan po yung tamang pagpasok ng lubid. Ayan, mga katasyo. Kasi paring Aljon. Paring Aljon. Bet mo na
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
mas sa camera dyan. Makakasama ka sa vlog. <laughs> Totoo siya, mga katasyo. Mamaya to. Dugo-dugo na ang katawan nito. <laughs> Napakainit. Kaya-kaya mo na, idol, no? Kaya-kaya no? Kaya-kaya no? Malayo lang ang biyahe, no? Tagal ang biyahe, pero ligtas naman nakarating dito, eh. Ganyan talaga yung mga buhay biyahero. Matrabaho talaga ganyan drop site, eh. Lona, goma, lubid. Ano, kasama sa trabaho yan. Sipag lang, sipag. Tapos may inumin doon, oh. Ayun, may libreng inumin doon, ano? Ha? Ayun, may inumin doon, oh. Ito kay Angel's Mart, libre inumin dito. Sa Angat, Bulacan. Sipag lang talaga. Papabor din sa atin yung panahon, papabor. Pagka pumabor yung panahon, matanda na siguro tayo. <laughs> Ay, lagay lang doon sa ano. Diyan, sa gilid. Oh. Huwag lang kakalimutan mamaya, ha. Pagtaas, ha. Baka ano, makalimutan yung lubid. And guys, ito, 420 na bags baba nila rito ngayon sa Angat, Bulacan.